Grabe, tumanga katinig ko. Sa gitna ng pagdinig, diretsahang hinarap ni Representative Marcoleta si Secretary Dizon at sinabi niyang kailangan ng i-clear ang system. Sabi pa ni Marcoleta, "Let's go to the jugular." Ibig sabihin, tutok sa ugat ng problema. Ayon sa kanya, may mga item daw sa budget na above the net, kaya raw lumulobo ang pondo. Binanggit niya pa ang mga allocables, leadership programs, at D F L R S na umano'y nadadagdag pagkatapos ng BICAM. Sa sarili niyang kalkulasyon, umabot raw ito ng halos isang trilyon na sobra sa itinakdang ceiling. Kaya tinanong niya sa si Dizon kung naalis na ba ang ganitong sistema matapos bumaba ang halaga mula walong daan at walumpung bilyon to anim na raan dalawamput limang bilyon. Malinaw ang gustong maipunto ni Marcoleta. Panahon na raw para linisin ang sistema at tiyaking bawat piso ng pondo ay malinaw, tama at kapaki-pakinabang sa mamamayan.
Thank you, Mister Chair. Let's talk about clearing the system, uh, Mister Secretary. Let's go to the jugular. Doon po sa aming uh, pagdinig sa Blue Ribbon, there was an instance where I asked your uh, predecessor, uh, what are the things that are being placed above the N E P? Kaya nagbo-bloat yung budget natin. He was talking about allocables, was talking about uh, leadership and uh, unprogrammed, and then uh, D F L Rs, which happened uh, after the BICAM. Pangkaraniwan na yon, uh, it's always the difference between the N E P and the G A A. I was able to calculate from what he told me at that time. I was able to summarize at least one trillion pesos over and above the ceilings indicated in the N E P. So, Mister Chair, dito po sa twenty twenty-six proposed expenditure program of D P W H, nagkaroon ng revision from eight hundred eighty million, billion ba to o million? eight hundred eighty billion to only six hundred twenty-four Or all in all, six hundred twenty-five point seven billion. So, nawala na ba yung, yung sabi ko rito, taba ito eh. Kumbaga, Mister Chair, sa katawan ng tao eh. A one trillion peso uh, additional to the ceilings already indicated in the N E P is too much. Parang, parang uh, ang sabi ko eh, taba na ng tao yun eh. Pag hindi natin inalis yung taba ng tao, ikamamatay niya yun eh. So, ano ang presumption dito, Mister Chair? Sa six hundred twenty-five point seven, nawala na po ba yung binabanggit natin?
Unang-una po, no, as a matter of fact lang po, ang nawala po dyan yung flood control locally funded projects at ibang mga proyekto. Pero kung ang tanong niyo po ay uh, nawala na ba lahat ng taba? Tingin ko po, base lang po sa pinakita sa atin ni Chairman ngayon, hindi po. Hindi po totoo yan at meron pa rin pong taba. At kailangan pong,
So, ibig sabihin po, hindi natin talaga na uh, i-strike yung uh, taba ng sistema. Hindi, hindi natin siya na-address.
kailangan pong i-address, pero tingin ko po ang pag-a-address sa kanya, eh, kailangan simulan sa budget, pero kailangan din po simulan sa proseso kung paano nagpapasok ng mga proyekto sa National Expenditure Program.
I think, I think, Mister Chair, we can, uh, we can start by reviewing the allocations per district.
Ah,
Kasi po, nakita ko uh, doon sa twenty twenty-four, twenty twenty-five, and finally twenty twenty-six uh, budget allocation.
tama po. Tama po.
Meron kang makikita dyan, Mister Chair, na talagang lopsided eh. Merong bigla na lang magkakaroon sa isang district as much as six, five billion to eleven billion, samantalang iba at least one billion. Hindi ko maintindihan yung philosophy behind that eh. Sa palagay ko, yung nakapark dyan at saka yung taba-taba dyan, nandyan lamang yan eh. So unless and until we are able to justify bakit halimbawa ang isang distrito na napakaliit kumpa-, compared to other districts, wala naman significant na difference yung dalawang districts eh. Pero makikita mo, eleven billion yung isa, yung isa is only three billion. I don't think that is justified. So, kail-, kailangan po siguro nating suyurin, Mister Chair. Hanggat hindi po natin magagawa, nagagawa yon, hindi po mawala, mawawala yung taba. Pagkatapos yung leadership, Mister Chair, ako po, nagtagal po ako sa, sa House of Representatives. Eh. Mabuti na lang, party list lang ako. Hindi, hindi ko po minamaliit ang party list. Pero kaya po, kaya ko lang nasasabi sa party list, naging Naging uh, kalakaran na lang eh. Pag party list ka po, eh, masaya ka na sa one hundred fifty million eh. Yung inyo pong, uh, yung inyo pong constituency is nationwide. Mister Chair, para ka rin senador eh, pagka party list ka eh. Kasi nationwide ka eh. Pero ang budget mo, pang budget lang ng barangay kapitan. one hundred fifty. Samantalang ang regular uh, congressman, nag-a-average po ng one B. Sa, na, nasan po yung katwiran doon, Mister Chair? Nationwide kami. Sa kagustuhan ko halimbawa na masuklian ko ng utang na loob dahil sa napakaraming botong nakuha ko sa iba't ibang panig, i-apportion ko sana. Sa one hundred fifty million, Mister Chair, yung isa mabibigyan mo lang ng three hundred thousand na lang o kaya two hundred fifty thousand at sasabihin sa iyo ng mayor, salamat po congressman sa binigay nyo, at least may tatayo ko na po yung kubeta na. <laughs> Nakita po ninyo kung gaano po. Samantalang ang isang distrito, eleven billion, merong eight billion, merong six billion. Secretary, Mister Chair, hindi ko po nakikita yung justification. Kung pa, kaya nga ang tanong eh, how do you allocate the finite resources of this country? Yung economist, sandali lang niyang sasa- sasabihin sa atin. Alam niyang kwentahin eh. Marami siyang variables, marami siyang parameters. Pero dito po, pag tiningnan niyo isang distrito, wala kang makikitang significant variable o indicator kung bakit mas marami ang dapat niya makuha. So let's start with that. That is supposed to be the starting point. Ang sabi mo kanina, Secretary, we should err at the side of caution. Gusto kong palitan. We should act at the side. Ayoko magkamali tayo. Not even erring. We should act on the side of caution.
Agree po, Mister Chairman, one hundred percent.
And then, uh, Mister Chair, kung pwede ko pang idagdag sana to, dito po itong Asset Preservation Program ng D P W H. twenty twenty-two to twenty twenty-five, talagang papataas po yung expenditures. Eh. one hundred seventeen million, a billion. twenty twenty-three, one hundred twenty-four billion. twenty twenty-four, one hundred thirty-nine billion.
twenty twenty-five, one hundred fifty-three billion. Talagang papataas eh. Mister Mister Chair, tama naman ito eh, sapagkat kapag itong perang ito nagam-, nagamit natin sa tamang pamamaraan, magagamit natin ng mas matagal ang ating mga kakalsadahan, mga bridges and so on and so forth. Di ba ba tama yon, Mister Secretary?
Tama po, Mister Chairman.
Pagkatapos biglang nagkaroon ng twenty twenty-six, naging one hundred five na lang. Ang ibig ba sabihin nito, uh, yung papataas na gano'n, eh, apat na taong papataas, tas bigla mong ginanon. So, nag, naisip ba natin na wala nang kakwenta, hindi, wala nang kwenta yung preservation program natin, Mister Chair?
M- um, Mister Chairman, no, in fairness po, no, yung original po ay uh, one hundred five billion. Ah, pero itinaas po ito to one one five.
one hundred twenty-three.
Ah, one one five po. one one five lang po. Hindi po one hundred twenty-three.
Hindi, sa record ko po kasi one hundred twenty-three.
Ang final po ata na H G A B ay one one five, uh, Mister Chairman. Pero tumaas pa rin po ng ten billion.
So mababa pa rin kaysa doon sa trajectory na nangyari uh, in the last four years.
Mababa pa rin po. Tama po. Tama po.
So ang assumption po ba rito ay hindi na natin talaga iniisip na i-preserve yung, yung ating mga assets?
Hindi naman po ganon ang sinasabi sa akin ng mga kasamahan ko. Ang uh, ito lang po talaga, ang unang-una, ito po ang uh, inapprove lang ng uh, Department of Budget and Management nung sinubmit ng D P W H sa kanya ang uh, asset preservation. In fact, ang inapprove lang po eh one hundred five at uh, ito po ay nataasan ng konti ng uh, H G A B to one hundred fifteen. Pero tama po kayo, kailangan po talaga humabol. No, kasi like ngayon po, no, ang dami po nating mga tulay na nagkakaproblema. Uh, kasama na po halimbawa ang San Juanico, yung pong bumagsak na tulay sa Cagayan. No, so ito po lahat ay dapat kasama sa asset preservation program natin na, na unfortunately nababawasan po, no, itong mga nakaraang mga taon. Pero unfortunately din po, ito lang po ang in-approve. Pero we will welcome po kung itataas pa po lalo ito ng ng uh, House ay ng Senate Finance Committee, Mister Chairman.
Mister Chair, akala ko yung isa po sa isasagot ninyo ay dahil sa karanasan din natin na ito pong uh, laki ng perang ginamit natin, halimbawa twenty twenty-two, one hundred seventeen billion, pagkatapos sumunod na taon, one hundred twenty-four billion, one hundred thirty-nine billion, hanggang umabot ng one hundred fifty-three billion. Pero hindi po natin nakita talaga na naging matagumpay po yung preservation ng ating mga assets, lalo na yung kalsada natin. Kasi marami po kaming nakita, lalo na po yung mga projects natin kung tawagin ay road slips, ano? Meron tayong mga landslide projects na yan, at saka yung slopes protection. Ang dami po, dapat makikita ninyo dyan dahil sa bago pa lang kayo, pero alam ko po na napakarami pong alingasngas sa, sa departamento na yan. Dahil sa halimbawa po yung, uh, yung RockNet halimbawa, alam naman po natin meron kayong memorandum sa D P W H na kailangan eh either AASHTO ang specifications ng RockNet o kaya A S T M. Nagpalabas po kayo eh. Alam ko po, alam, alam ko pa yung number ng inyo pong uh, memorandum.
Mister Chairman, uh, luma po ata na ano yan, no? Pero actually, para dito sa twenty twenty-six, pinatanggal po natin lahat yan. No? Pina-
Mabuti, mabuti pinat-, pinatanggal nyo kasi hindi naman sinusunod eh.
Tama po.
Alam po ninyo, ang uh, standard ay AASHTO o kaya A S T M. Pero ang ginagamit po pangkaraniwan, at ito'y nakita na natin sa maraming panig ng ating kapuluan, bibili sila ng RockNet sa China. Ang presyo po ay halos sixty-two percent ang baba niya doon sa talagang dapat na gamitin. So Mister Chair, dahil sa, <laughs> dahil sa nung nagbidding siya, AASHTO yung nilagay niya, at saka A S T M, napakataas na uri ng, oh, napapangiti si Usec Ador, eh, alam niya ito eh. Pagkatapos bibili sa China, alam mo, Secretary, pati yung ginagamit na na ilulubog horizontally at saka vertically, kung minsan eh, dapat limang metro, Mister Chair, ano? Isang metro na lang. Ala, alam niyo yung, yung RockNet kung gaano ka katibay yung galing sa China? Parang binalot mo ng sapot ng gagamba, Secretary. Kaya po hindi na pi-preserve. Eh. Kaya po ang landslide, gano'n na lang po nangyayari. Kaya ang, ang alam ko, kaya po siguro nyo binaba. Ang, ang, ang gusto ko sanang isagot yun, napansin po kasi namin, sobra-sobra talaga, pero hindi naman talaga nakatutulong para i-preserve yung assets na ating mga nagawa sa mga nakakaraang mga panahon.
Mister Chairman, uh, alam niyo po, na-mention niyo po yung rock netting. Pero habang ako'y araw-araw na tumatagal sa departamento, lahat po ng sinasabi niyo, eh nakikita po natin on the ground. Ngayon lang po, meron pong bumagsak na kalye ngayon sa Bukidnon kahapon. Yung Buddha Road sa Bukidnon, papuntang Davao. Hindi po natin alam kung ano ang dahilan nun. Pwede pong earthquake ang dahilan, pwede pong uh, landslide ang dahilan, pero pwede din pong kakulangan ng asset preservation ang dahilan. Dahil po itong kalyeng to eh nineteen ninety-nine pa ata o two thousand. So dalawampu't limang taon na yan. No? So marami po ganito, no? At uh, very very unfortunate po uh, itong mga pangyayaring ito. Pero kagaya nga ng sinabi ko kanina po nung sa aking opening statement pa lang, wala po ako dito. At madali po para sa akin siguro dahil isang buwan pa lang po ako siguro dito, isang buwan at uh, uh, halos isang buwan at kalahati pa lang ako, ako dito. Hindi po ako pumunta dito para idepensa itong mga nangyayari sa D P W H. Pero nandito po ako, ginagay po ako ng Pangulo dito at yun ang kabilin-bilinan niya para po baguhin. Kaya po lahat po ng suggestion na uh, ni, ni Chairman na nakikita natin na obvious na obvious na may problema, eh talaga po dapat baguhin na naman natin ngayon. Kasi po, matagal na po ito.
Naniniwala, naniniwala ako sa iyo. Naniniwala ako sa iyo, Secretary.
Matagal na po ito nangyayari, hindi lang po ito ngayong taong ito. Mister Chairman, hindi lang po the last three years ito. Sabi nga po ni Senator Legarda kanina, dekada-dekada na po ito. So, ako po, sabi ko nga ako, nandito lang ho ako ng dalawang taon, dalawang taong kalahati. At hindi ko sasayangin yung oras na linagay po sa akin dito ng Pangulo para lang makipaglokohan at hindi baguhin ito.
So isang tao, isang linggo, ano, isang isang buwan ka pa lang sa departamento.
Isang buwan pa lang po, mahigit. Opo.
Alam mo, Mister Chair, baka hindi niyo alam na si Secretary Dizon, kamag-anak ko ito eh. Dizon ako eh, sa aking ina. Taga-Angeles ang nanay ko, Dizon din siya. Kaya kung magtawag kami, pinsan. Isang, isang buwan ka pa lang, pinsan. Pero yung bigote mo, hindi mo na, namumuti na eh. Ano kaya kung tumagal ka ng six months? Ako'y nalulungkot sa'yo eh. Gusto, alam kong gusto mong ayusin, alam kong gusto mong baguhin at magbago lahat ang problema ng departamento. At ako ay isa sa uh, naniniwala sa kagustuhan mo na mabago mo ang maraming problema na kinasasangkutan mo ngayon. Uh, kung matutulungan ka lang namin sana ng higit pa sa magagawa namin ngayon, ay gagawin namin. Alam ko naman ang ating chairman ay uh, isa sa mga maasahan natin kung pag-uusapan ay yung paglilinis ng departamento. Katulad halimbawa nung kami po ay uh, naghihiring sa ibang komite, Yung Philippine Science Agency, siya pala ay may kakayahan na magbigay ng maraming pantulong sa mga iba't ibang uh, ahensya ng ating pamahalaan. Alam din niya kung anong pwedeng itanim sa anong lugar. Meron yata silang mga technology na nakakalap o nagagamit, may mga equipment sila. Ang sabi ko sa kanila, Mister Chair, Secretary, bakit hindi mo tulungan ng D P W H? Hirap na hirap sila. Isip-isipin mo kako, yung sumbong sa Pangulo na ginamit, ginagamit nila ngayon ay nanggaling sa M Y P S application. Dapat sana ang ginamit yung P C M A application. Kaya makikita po ninyo kako, pag kinumpara nyo yung dalawa, magkakaroon po kayo ng, ng uh, discrepancy ng coordinates. So, tumatango-tango si Usec Conti. Tama o hindi? Ako po kasi, nireview ko yung mga submissions. Dahil binigyan po ako ng U S B ng Pangulo nung simulan ko po yung Blue Ribbon, nung ako pa po ang chairman. Kaya hindi ko po extensively nagamit sapagkat yun lamang siniyasat namin, nakakuha na ako ng mga ilang projects. Nag-random lang ako. Labing lima yung nakita ko, magkakaiba yung coordinates, hindi pareho. Magmula sa sixty-seven to at least four hundred seventy-seven meters ang coordinates na pagkakalayo. Ay sabi ko sa Philippine Science Agency, bakit hindi mo ka ako tulungan? Nakita mo, wala pala silang, wala pala kayong ano eh. Wala pala kayong uh,
At dyan nagtatapos ang usapan natin ngayon. Kung may gusto kang idagdag o reaksyon, i-comment mo lang sa baba. Boses mo'y mahalaga. Huwag kalimutang i-like, share at subscribe para sama-sama nating palakasin ang Tinig ng Bayan. Hanggang sa susunod, tandaan, ang may alam, may laban!
Awesome!